ten peso B S P series na pwedeng bilhin sa inyo sa halagang three thousand five hundred. Basta unawain nyo lamang po ang video. Pero bago po natin simulan yan, bigyan ko muna po kayo ng update tungkol sa iba pa nating barya na binibili mga ka-old coin buyer. Ito po, kung mapapansin nyo po itong hawak ko ay one peso B S P series. Ang binibili po natin na taon dito na hard to find ay yung year two thousand five mga ka-old coin buyer. Baka po makakakita kayo ng mga year two thousand five na one peso B S P series ay bibilhin po natin sa inyo sa halagang six hundred hanggang one thousand pesos mga ka-old coin buyer. At ang pangalawa naman po natin binibili ay ito pong twenty-five centimo N G C na pwedeng magkahalaga sa halagang one thousand hanggang one thousand five hundred. Ito po yung bagong twenty-five centimo natin. Pero dapat po ang taon natin, ang taon po na hinahanap natin ay yung year two thousand seventeen mga ka-old coin buyer. Opo, year two thousand seventeen lamang po ang hard to find at patuloy natin binibili mga ka-old coin buyer. At ang pangatlo po nating hinahanap ay yung five peso B S P series. Ito po, yung kulay dilaw po na five peso. At ito po ay pwedeng bilhin sa inyo sa halagang one thousand hanggang one thousand five hundred. Ang taon po na binibili nito ay yung year two thousand six mga ka-old coin buyer. Ito pong kulay dilaw na five peso na year two thousand six. Baka po makakakita kayo ng ganitong klaseng barya, i-message nyo lamang po ako mga ka-old coin buyer. At balik po tayo dito sa ten peso na binibili natin sa halagang three thousand five hundred mga ka-old coin buyer. Kung mapapansin nyo po, ayan po, napakaganda at napakakintab ng kondisyon nitong barya na ito. At pwede nga po ito sa inyong bilhin sa halagang three thousand five hundred. Pero ang hinahanap po natin na taon ay yung year two thousand seven at two thousand nine mga ka-old coin buyer. Ito pong hawak natin ay ito pong year two thousand six sapagkat wala po tayong sample ng year two thousand seven at two thousand nine. Ito po ay pwede kong bilhin sa halagang three thousand five hundred mga ka-old coin buyer. Yun lamang pong two thousand seven at two thousand nine. At kapag nakakita po kayo ng ganitong klaseng barya na two thousand seven at two thousand nine, mag-message lamang po kayo sa ating F B page, Old Coin Buyer. At ako po mismo ang magre-reply sa inyo. Padadalhan ko po, ipapadala ko po ang bayad through GCash. Ipadala niyo naman po sa akin alinman sa mga courier, J N T or J R S. Yun lamang po mga legit na courier mga ka-old coin buyer. Okay po, marami pong salamat.